In this video, gagawa tayo ng Miracle Fruit Juice. Yun. Kailangan lang natin lagyan ng ano. Ito, pumasok na. Ngayon, try natin. Itakip.
Sa labas. Hindi ko na yata yan dyan.
Hawakan mo kaya ito.
Which one? Yung bilog?
Ayan guys. Ito na yung loob. Tingnan natin kung ano itsura. Yun, no? Ito pala yung loob niya. So, ito raw yung kakayurin mo. No? So, ito raw yung kakayurin, papakuluan. So, yan yung laman. So guys, ito din yung mga kasangkapan natin, no? Bale, binandihan ko siya ng mainit na tubig para mamatay yung mga bakterya. Para ginaganto natin para hindi madaling masira. Kasi masisira yan kapag hindi naka-sterile ito. Okay guys, ito yung bote na piniprepare natin sa paglalagyan ng Miracle Fruit Juice. Kung mapapansin nyo, Miracle Fruit Juice talaga siya. Kasi ito yung binibili ko online. So, 1 liter nasa almost 300 pesos ito. So, tinago ko siya kasi nga baka magamit ko someday. So, ito gagamitin na natin. Hinugasan natin siyang maigi, no? Huwag masyadong close up. Close up, mas mag-zoom out ka.
Hello guys, so ito na yung Miracle Fruit Juice after 1 hour. So yan, oh. Itim na itim na siya. So guys, ito na yung nakuha natin na katas, no, dun sa miracle fruit, no. Nasa kalahati lang siya almost nitong nilagyan natin. Ganito karami yung kinatas natin, no. Although nagkakatas pa siya, oh. Meron pa rin naman. So sisimutin natin yun mamaya. So ganito lang siya kadami. At least hindi na tayo bibili. Kasi may mga buto-buto pa to guys eh. So ito. Na-filter out pa natin siya para mas talagang pinong-pino, wala yung mga laman-laman. Siyempre, kailangan nating i-try ito guys, itong ginawa natin kung anong lasa. Okay. Ano lasa nito? So ayan siya, oh. Tikman natin. Manamis-namis siya. Para talaga siyang grape juice. Masarap. Mas masarap to kung malamig. Ilalagay niyo pala to sa ref ah. After nyo na magawa. Kailangan i-ref para mas tumagal siya. Thank you.